Hi guys. So pababa na tayo. Third floor pala yung room, so wala ditong ano, elevator. Kaya lakad lang tayo pababa. Kaya hindi. Guys, so yan pala yung hotel natin ngayon. Avitel. Dito lang yan, along the highway. I-meet up naman natin si Karen. Kailangan natin tumawid sa kabila kasi doon tayo sasakay ng jeep. After this pala guys, ang next sked natin is papunta tayo sa Bicol. Doon tayo mag-duty kasi bago lang yung um, P M P namin doon. Bago lang yung nag-handle ng Bicol territory, kaya kailangan may support ako doon para matrain na din natin siya ng mga kailangan niyang gawin. One week ako doon guys, but parang maging four days lang kasi holiday naman ng Friday. So four days lang ako doon, pero pupunta ako doon ng mas maaga. Um, Saturday nandun na ako kasi pupunta ako sa binyag nung pamangkin ko. Ah, medyo mainit guys. But pala sa... Ito, dito tayo. Tapos doon ata tayo sasakay ng... May jeep kaya doon? Madalas sa mga overpass ng or footbridge dito sa Metro Manila, mababa yung mga parang nasa taas niya. Kasi sa mga gantong skyway, hindi siya pwede sa mga matatangkad, mga foreigner, kasi baka mauntog talaga sila. Pero sa katulad natin ng tama lang yung height, okay lang.
Saan tayo sasakay dito? Wait lang, tawagan ko lang siya.
Makikita sa P R C.
P R C.
P R C.
Wait, uh, wala pa ako sa ano eh. Sa, wala pa ako sa Walter.
Walter Mart.
Naglalakad ko pa lang yung papuntang Walter. Sige.
Sakay ka na lang ng ano, ng P R C, tapos baba ka na lang ng M T C de la Rosa.
Okay.
Eh, ang may may dyan, pag uh, pa-P R C ka, ano, ah, left side.
Hmm, doon na mismo yun.
Doon na lang kita, hindi, doon sa ano, ah, hindi, doon sana tayo mamaya eh.
Doon na mismo yun.
Kaya hindi ko ako pumasok dito eh. Unahin ko muna yan. Para magkita tayo dyan.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Puntahan na lang kita ron sa M T C de la Rosa, sir, kasi may ano ko doon eh, may doon ako inaantay baka dumating na eh.
Okay, sige, sige.
Sige, sir. Bye-bye.
So, dito daw, sa Walter Mart, sasakay tayo papuntang, ano, ano yun? Nalimutan ko, P R C ba? <laughs> Sakayan papuntang P R C. Mali tayo na dadaanan. Saan kaya? Baka dun sa tapat mismo ng ano, ng Walter. Sanay naman ako maglakad-lakad guys kasi bago lang naman ako nagkaroon ng sasakyan. Dati motor, madalas, pero gusto ko pa rin mag maglakad-lakad, mag-commute. Bango ng Jollibee guys. May bata. P R C. Dun ba? Parang hindi dun. Tingin ko dito, tatawid ako.
Dito ka, Ate Jamie? Ate ka ba?
P R C. Try natin tumawid. Feeling ko kailangan ko tumawid. Ang mahirap lang sa pagko-commute guys, so pag di mo alam kung anong sasakyan mo, kailangan mo talagang uh, magtanong. Yan, P R C nga. So tatanong tayo. Tay, may jeep po dito pa P R C?
Ha?
Jeep po pa P R C?
Ba papaya saan?
P R C po.
Ah, dito.
Dito po dumadaan.
Dito ka banda sumakay.
Sige, salamat po. Guys, tama. Dito nga. So tama, tumawid tayo doon. Dito daw yung pa P R C na jeep.
So, ayan. Yun guys, kuya sa jeep. Yung kulay blue na jeep. Tayo. Guys, babalik na lang ako pag nakababa na. Nandito na tayo kung saan kami magmi-meet ni Karen dito sa Mercury de la Rosa. Naka-green light yan guys ha. So tumawid lang tayo pag naka-green light yung walk signage. Tingnan lang natin siya dito. Guys, magkasama na kami. Ayan siya. Hi guys, I'm back. So, katapos lang ng work namin. Um, pabalik na ako ngayon sa hotel. So, I'm back guys. Uh, kakatapos lang nung mga activities sa work namin kanina. So, kasama ko yung isa kong katrabaho, si Karen. Um, hindi ko, sorry guys, hindi ko sure kung pwede kong ipakita yung ginagawa ko sa work. Kasi, ba, um, medyo confidential eh. Pero, uh, next time, magpapakita ko ng mga glimpse lang para at least aware lang kayo. So, pabalik na ako ngayon sa, ano, sa hotel para makapagpahinga na din. Nilalakad lang natin kasi fifteen minutes walk lang naman. Saka gusto ko din maglakad. Minsan-minsan maglakad-lakad din tayo, no? Na-achieve ko nga yung five thousand steps per day eh. five thousand muna, tapos sunod, ano, ten thousand. Saan tayo tatawid? Siguro doon na lang. Dito na lang pala. Ang bilis ng sasakyan, guys. Parang gusto kong lagyan ng ganun yung sasakyan ko. May yung sa likod, spoiler.
Oras na ba? Time check. Um, five thirty. five thirty na guys. Mamaya na ako magdi-dinner kasi kumain naman ako ng tinapay dun sa bakery. Bumili ako ng hopya. Ang sarap ng hopya guys. Yan. Ang ganda nito guys, oh. Ang daming, ang lili, ang lilom dito, ang daming puno. Parang very, alam mo ba, very rare na ngayon dito sa Kalakhang, Maynila na may makita kang mga puno na magkakatabi. Kasi 'di ba highly urbanized, so puro building. Parang ang sarap lang tignan pag may makita ka ditong maraming puno. Ayan oh, guys. 'Di ba? Very bihira ka makita nito. Lalo na dito, nasa highway ka. Tama ba itong dinadaanan? Sana tama. Sana tama din yung desisyon ko na ilakad ko siya. Check ko sa maps kung ilang minutes ba. Tsaka traffic din guys, oh, kung kung nag-ano ako dyan, sumakay ako, traffic din. Check ko lang kung ilang minutes pa. Ano yan kuya? Ano po yan? Akala ko tayo ako. <laughs> Nag-vlog ako eh. <laughs> Yeah. So, may mga dami ko ng clips din na ginawa. Siguro pagsasamahin-samahin ko na lang muna siya. Since one week pa lang ako nag-start. Yung na, nagawa kong video itong nagdaang araw, just ipagkasama-sama ko siya sa isang upload lang. Yun muna, first upload natin. <laughs> Nagulat ako kay kuya. Ang mga tao, no, pag, pag, sa atin mga Pilipino, pag may nakita tayong, kunyari, nagbo-vlog, parang na, na ano tayo, curious, tas ako din siguro, minsan, gusto ko din sumali sa, mapasali sa vlog. Gosh, ang traffic. Saan yun, guys? Di na lang di ako nag, sa, di ako sumakay.
Pwede ba dito tao? Mukhang pwede naman dumaan ng tao dito. Ay, guys, yan pala yung office namin, no? Pakita ko sa inyo. Yan, dyan yung office namin. So, nag-book ako ng hotel malapit dito sa office namin para bukas, mabilis na lang ako pumunta sa training namin. Actually, di naman din dyan yung training namin eh. Somewhere here, pero somewhere here lang din naman. Medyo nawawala na yung hiya ko ng very light sa pag-video in public. Kasi syempre, bago lang natin to ginagawa. Tsaka nakakahiya talaga. Pero feeling ko pakunti-kunti, nawawala na yung hiya ko. Siguro kung gagawin ko to madalas, baka talagang mawala na hiya ko. Karirin ko na talaga tong pag-vlog. Ayun, ano lang siguro yung vlog na, yung vlog na gagawin natin, mga ano lang, lifestyle, kung ano ginagawa natin araw-araw, sa trabaho, sa sa pagta-travel, kung saan tayo pumupunta. Gusto ko lang i-share din kasi yun nga, lagi akong kung saan-saan din ako napupunta. Tapos kung ano yung mga matutunan ko during my travel, during my trip. So gusto ko din i-share sa iba. Lalo na yung mga tips para gusto ko kasi yung magiging vlog, magiging vlog ko more on parang tipid tips, ganun. Since bilang kuripot na tao, matipid din na tao, gusto ko ganun din yung gusto ko ganun yung i-share ko. So dito pwede sa mga magagastos na tao, mga gastador. Sa mga kuri, para sa mga kuripot to guys. fifteen minutes of walking, dito na tayo guys. Itong building na yan, nasa likod ko. Diyan tayo pupunta. Diyan yung hotel natin. Oh. Alam nyo guys, naka five thousand steps ako today. Sulit na rin.
Okay naman yung ano, yung nakuha kong room. Kasi mura lang siya guys eh. Magkano ba yun? seven hundred plus lang siya. So may, ano, may, ito yung lunch na. Kaya lang, maglalakad ka talaga kasi wala ditong elevator. So, hagdan lang. Papuntang floor kung saan ka naka-room. Ako, third floor ako. Kaya, saan tayo sa third floor? Room three oh four pala tayo, guys. Ah, pagod ako ng very light. Very light lang ba? <laughs> Parang pagod na pagod ako. Yan. Ito yung room natin, guys. Yan, pakita ko lang. Quick, quick room tour. Quick, quick room tour tayo. Meron pala ditong ano, pabutas. May salamin. Tas dalawa yung ano. Hindi ko alam kung ba't dalawa. Siguro, pero good for one lang yung binuko eh. Siguro ganito lang talaga yung available nila na rooms dito. Yan. Ganyan lang guys. Sorry malikot. Yan lang. May dalawang bed. Then, ito yung gamit ko. May salamin dito ulit. May orasan. Pala yung jacket ko. Kala ko nawawala. Then, may ref na hindi naman gumagana. Or kailangan ba siyang isaksak? Check ko na lang later. Then, meron dalawang desk. Yan. Then, ito yung C R. Yan. C R, merong blower. Then, meron ditong another, ano ba to? May mirror. Tapos, parang small cabinet. Shower. And, meron na palang shampoo and conditioner. Though, meron naman ako laging dala in case lang. Kasi may mga hotel and mga accommodation na wala talagang mga toiletries. Ayan. So, yun guys.
Yun lang naman ang ating kinuhang room. Tsaka one day lang naman ako dito, guys. Actually, hanggang tomorrow, tomorrow morning lang eh. Then, ngayon lang ako talaga pinaka nagstay kasi parang drinap ko lang yung gamit ko dito. Drinap ko lang yung gamit ko dito. Ngayon lang talaga ako magstay. Until tomorrow lang. Ay, may ano pa pala dito, guys, oh. May cabinet. Hindi ko siya... Ayun, may bolt na wala naman tayong ilalagay. Then ito, di ko alam. Huwag ko nang buksan. Pero may cabinet din dyan. So guys, so guys, pansin nyo naman na medyo haggard na tayo, haggard ng lolo nyo. Medyo napagod din ako. So papahinga lang ako. Then baka kung mamaya makapag-video pa ako bago ako matulog, ah, video ako. Siguro oo, mag-video ako mamaya kasi plano ko rin lumabas para mag-dinner. But for now, magpapahinga lang ako. Then mamaya, uh, lalabas ako for dinner. Then mag-video ulit ako. So, balik ako mamaya.